Bali, naghahanap ako ngayon ng ano, ng single na boy. Sir, tanong ko lang, single sila?
Opo, opo.
May tanong lang ako, ma'am, single ba sila? Sir, may nakita na akong girl doon. Okay lang, puntahan natin?
Ah, sure po.
Para makilala mo na yung magiging partner mo sa photoshoot. Para silang matangkad, no? So, okay lang, Biela, meet RJ. Okay lang, check. Hi po, magandang gabi. <laughs> Hi, bali. Hi, Ma'am Jeffrix, kami photographer. Bali, naghahanap ako ngayon ng ano, ng single na boy. Tapos girl, na ipapartner ko sa photoshoot. Sir,
Opo.
Tanong ko lang, single sila?
Opo, opo.
Okay, single. Anong pangalan nila?
RJ po.
RJ, ang tangkad naman ni sir. <laughs> So, anong ginagawa nila dito?
Ano lang po, natambay-tambay lang po dito, gala-gala.
Ang tangkad naman ni sir. Sir, model ka?
May plano pa lang po.
May plano ka? Anong height nila?
6 po.
6, nakatingala na ako kay sir, oh. <laughs> Sir, okay lang i-partner kita sa single na girl na hanapin ko ngayon?
Ah, sure po, sure po.
Okay lang?
Wala naman po kami ginagawa eh.
Nagka-jowa ka na, sir?
Opo.
Oh, bakit naman walang jowa ngayon?
Wala eh, cheater eh.
Okay. Ah, cheater. <laughs> So malay mo, ito na yung girl na makikita natin ngayon. Baka magiging destiny niya, di ba?
Sana, Lord.
<laughs> Ah, ma'am, kinikilig ka, mama. <laughs> Ito, ayun, taga dito lang sila, sir, no? Oh, ang cute ng smile ni sir, oh. <laughs> Ma'am, kinikilig ka sa kanya. Sige, dito lang. Wait lang, sir, ah. Mag-iikot lang ako ngayon. Hanapan na kita ng girl for photoshoots. Okay, let's go. Ay, ate, excuse me. Saan ang punta nila, ma'am? Ah, papunta ka doon? Ma'am, okay lang, ma'am. Pala kita, ma'am. <laughs> May tanong lang ako, ma'am. Naghanap kasi ako ng ano ngayon, ng single na girl. Ipapartner ko sa single na boy. For photoshoot lang, ma'am. <laughs> Nakita kasi kita, ma'am, ngayon. <laughs> You're pretty, ma'am. May tanong lang ako, ma'am, single ba sila? Oh, ano pangalan nila? Ah, okay. Ang cute naman ni ma'am. <laughs> Anong height nila?
5'7".
5'7". Oy, sakto. May nakilala kasi akong boy doon, ma'am. Matangkad siya, ma'am. Ang height niya, 6.
Six. <laughs> Ma'am, may tanong lang ako. Nagmo-model sila, may experience sa mga photoshoot. Ay, sakto, ma'am. Si Boy, baka bagay sa'yo. For photoshoot lang, bagay matangkad din siya. Okay. Wala magagalit for the photoshoot lang.
Ay, opo.
<laughs> So, ano ginagawa nila dito?
Ano po, ikot-ikot lang.
Okay. Ang ganda naman ni ma'am. Ma'am, tatawagin ko lang si Boy.
Sige po.
Ano siya eh? Okay, let's go. Sir, may nakita na akong girl doon. Okay lang, puntahan natin.
Ah, sure po.
Para makilala mo na yung magiging partner mo sa photoshoot. Let's go. Nandun siya, oh. Matangkad siya. Long hair, long hair. Mahilig ka ba sa long hair?
Opo.
Ay, para siyang si Rapunzel sa haba ng buhok. Bali, anong pangalan nila?
Biela po.
Biela, ikaw?
RJ po.
RJ. So, pareho silang matangkad, no? So, okay lang, Biela, meet RJ. Okay lang, check. Photoshoot tayo for friends lang. So, okay lang kayong dalawa?
Okay lang.
Okay lang, kinakabahan. Anong masasabi mo ngayon, ma'am?
Kinakabahan po.
Ikaw, masasabi mo?
Kinakabahan rin po.
Ano masasabi mo kay, ano, kay sir?
Okay lang po. Pogi.
Okay, pogi. <laughs> Ikaw, sir, ano masasabi mo?
Haba ng buhok.
<laughs> Di ba sabi mo gusto mo mahaba buhok? Oh, ayan. Natupad na yung wish mo. Baka yun na yung ano, sir, yung katuparan mo. <laughs> So, let's go! Sir, tingin ka sa kanya, sir. Tingin ka sa kanya. Yeah. Tingin ka sa kanya, sir. Yeah, smile! <laughs> Ay, para kay model ng clothing, no? <laughs> Match talaga kayo.
Pahawak kamay tapos nakatingin ka sa akin. Uy, pogi pala, no?
Pogi. Pogi yan.
Pogi, no? May dimple.
Ano height mo?
Ayun, okay na. Ano masasabi mo sa photos? Ano masasabi nyo?
Ganda ng quality.
Ah, quality. Sir, ano masasabi mo sa photos?
Ang ganda po kasi na ano talaga, may insecurity talaga ako sa camera.
Ah, okay.
But ayun, kita ko naman magaganda yung shots.
Tapos maganda rin yung ano, partner mo, sir, no?
Sobra. <laughs>
Okay lang ba maging magkaibigan kayo?
Ah, sure po.
Ah, okay. Ah, tapos kuha lang kayo ng ano, ng Facebook account.
Ay, sige po.
Okay lang para maging friends kayo. Ma'am, anong mga ginagawa sa buhay, ma'am?
Ano po, nagbabanda po ako, Majorette.
Ah, may banda ka? Saan ka nagbabanda?
Sa Banda San Jose po sa Las Piñas.
Ah, Las Piñas. Saan ba yung ano, parang majorette?
Yes po.
Ah, okay. Ano, ikaw, sir, anong ginagawa sa buhay?
Ako naman po, nagpa-part-time ako sa real estate. Sa real estate.
Ah, real estate ka?
Yes po. Business part-time.
Sa mga bahay-bahay, no?
Yes po. Nagbebenta po ng property.
Ah, okay. Nag-aaral?
Apo, nag-aaral rin po at the same time.
Ah, may tanong lang ako, sir. Ah, di ba nagka-jowa ka na?
Apo.
Kamusta man ang buhay single?
Malungkot, ganun, pero <laughs> love yourself.
Bagay, unahin mo na yung sarili.
<laughs> Oo, ganun.
So, ayun, ikaw, ma'am, kamusta nagka-jowa ka na?
Parang,
Di pa po.
Hindi pa, ever since birth.
Yes po.
Kung sakto, may kaibigan ka na na bago, si sir. Ayan. <laughs> So, usap-usap kayo, chat-chat kayo bilang magkaibigan.
opo, opo, opo.
Ayun. Ayan, thank you sa pinag-batch natin ngayong gabi. At ayun, sana ano, maging maganda yung ano nyo, magiging kaibigan nyo, lumalim pa.
Sige po.
So ayun, shake hands kayong dalawa. Shake hands.
I'm falling for you. Finally, my heart gave in and I'm falling in I finally know how it feels.